Nandito po kami ngayon sa lilipatan po namin. So sa umaga pong ito, kami po ay mag-aayos muna dahil nga sa ito pong uh, aming lilipatan, eh medyo sira na po. Yan. So doon po sa mga kababayan natin na mayroon pong uh, puso. So pansamantala po, eh nandun po muna yung aking mga anak uh, sa aking uh, kaibigan, pero hindi po kami kasi pwede doon na tumagal dahil unang una, uh, maliit lang po yung kanilang kwarto. So sabi ko nga po, hingi lang po ako sa kanya ng kahit mga two days o three days uh, bago kami lumipat dito.
Isang mapagpalang araw na naman po sa ating lahat mga kapatid, mga kababayan at mga boss. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol kay, eto, makikita nyo, ibubuking natin kung paano humingi, kung paano magpaawa effect ito, yan oh. Pero bago yan, siyempre, bati muna tayo ng isang maganda, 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 magandang umaga po, Luzon, Visayas at Mindanao. At siyempre pa sa mga kapatid natin na nasa iba't ibang panig ng mundo. Magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi po sa inyong lahat dyan. Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. Ganun pa man, kagaya ng sinabi natin dito, pag-usapan natin at ibubuking natin kung paano magpaawa effect itong idol nila. Idol nila ito kasi hindi nyo naman idol ito. Kaya bibigyan natin ng reaksyon yung kanyang video, pero bago yan, panoorin muna natin ng sabay-sabay. Video, pasok!
Po sa inyong lahat, mga minamahal ko mga kababayan. Ah, nandito po kami ngayon sa lilipatan po namin. So sa umaga pong ito, kami po ay mag-aayos muna dahil nga sa ito pong uh, aming lilipatan, eh medyo sira na po. Yan. So doon po sa mga kababayan natin na mayroon pong uh, puso. So pansamantala po, eh nandun po muna yung aking mga anak uh, sa aking uh, kaibigan, pero hindi po kami kasi pwede doon na tumagal dahil unang una, uh, maliit lang po yung kanilang kwarto. So sabi ko nga po, hingi lang po ako sa kanya ng kahit mga two days o three days uh, bago kami lumipat dito, kasi ito lang po talaga yung mai-offer niya na pwede, pwedeng pansamantala namin na matirhan. At uh, ito nga, nakita niyo naman, butas-butas po yung bubong. At uh, wala po talagang uh, uh, wala talagang mapuntahan kundi dito lang. Kaya kaya nga nananalangin po tayo na sana eh may matumulong ho, no? At daming buko, no? Chang, daming buko. So so dito po tayo ngayon, mga minamahal ko mga kababayan. Uh, alam niyo naman, buhay probinsya. Yan. So dito po, ang pinakatrabaho po dito ay nyog. So doon sa mga kababayan natin, mga lalo na pag mga Bisaya, yan. So dahil gubat nga to, kabundukan na. So kaya ang hanap buhay po dito ay nyog. So yan po, ganyan po magano ng uh, ito po ay tinatawag na kupras dito po sa kanila sa lugar na ito. So uh, kahit hindi po tayo marunong, sisikapin po natin na makapagtrabaho kahit na uh, hakot-hakot lang o para po may pambigas-bigas po, mga minamahal ko mga kababayan, dahil no choice po, uh, kailangan po natin na kumilos. So ganun pa man, kahit ganito po ang sitwasyon ng inyong lingkod, patuloy po ako maglilingkod sa inyo sa kahit anumang pong sitwasyon, mga minamahal ko mga kababayan.
Sa napanood nating video, nakita nyo na kung paano gumawa ng gimmick itong si Panyong. Para syempre, maawa ang mga minamahal niyang mga kababayan. At yun na nga, syempre, hindi naman maiwasan, marami talagang naawa sa taong ito. <laughs> Pero kung mapapansin ninyo, papakita niya yung sira-sira bahay daw na lilipatan niya. Tapos sabay hingi kung mayroon daw mabubuting loob ng mga minahal, minamahal na mga kababayan, lalo na yung mga O F W, na yun talaga naman ang target niya, pakita niya, di ba, sa video. Ayan, butas-butas. Uh, eka, yung pamilya niya daw, yung mga anak niya, hindi niya muna pwedeng dalhin kasi nga sira yung bahay na titira nila. Ayusin niya pa daw. Tapos, talaga naman, oh, nandun daw sa kaibigan niya yung kanyang pamilya. Maniniwala ba kayo dyan? <laughs> Isang klase ito ng uh, paawa effect. Kawawa, siyempre makakakita niyan yung mga, lalo na yung mga subscriber niya, ng mga humahanga sa kanya. Kawawa naman pala si Idol. Idol! Idol! Panyong! <laughs> Style mo, bulok. Ah, palibasa yan ang style niya para siyempre easy money. Diba? Eh, alam niyo, tayong mga Pilipino, pagka Humanga tayo sa isang tao, naging panatiko tayo, talagang magbibigay ka ng kusang loob sa iyong hinahangaan, lalo na pagdating sa mga sitwasyon na kunyari na bagyo, nalindol, tapos binaha. Sana lahat yun dumaan sa'yo <laughs> para talagang hakot ka sa lahat ng mga tulong ng mga mahal mong kababayan. Ang gawin mo, gumawa ka ng uh, artificial na bagyo. Yung bang itutok mo lang yung camera sa'yo, tapos lumilipad yung mga buhok mo, tatayo. Tapos hanggang yung matanggal yung face mask mo, dyan, maraming magbibigay sa'yo ng mga ayuda. O, malamang, yung mga nabigyan ng four piece at saka yung mga akap, tupad, imbis na mapunta sa kanila, dahil sa awa sa'yo, kasi mukha ka ng pulubi, ibibigay nila yan sa'yo. Yan ang gawin mo. Tapos, gumawa ka ng uh, artificial na lindol. Yung bang uh, bahay mo lang yung nalindol. Videoan mo lang pag ganun-ganun, no? O, tapos, lagyan mo ng effects. Nililindol na yung bahay mo. Di ba, nagkakaroon ka ng idea. Para bumuhos talaga yung uh, tulong sa'yo. Tapos, ang gawin mo pagka lumindol, pumunta ka sa, gumawa ka ng ano, yung tawag sa amin, like eh. Yung lupa, biyakin mo. Pasok ka doon. Kunyari, natangay ka ng lindol, kinain ka ng lupa. Yun ang gawin mo. Marami magbibigay sa'yo. Isa pa, talagang yung, kunyari nalulunod ka, kunyari lang nalulunod ka, pero talagang magpakalunod ka. Oh, pumunta ka doon sa may, sa, natural, may sapa dyan. Punta ka doon, tumalon ka mula sa taas, huwag mong kunan yung pagtalon mo. Yung kunan mo, yung nando ka na sa sapa, yung bumagsak ka na, nabagok yung ulo mo, tapos naanod ka, yun, doon, marami. Sigurado ako, bubuhos yung tulong sa'yo. Diba? Estilo mo yan eh. Oh, dapat pasalamat ka sa akin kasi nabigyan kita ng idea. Isa pa kung napansin ninyo, may kausap siyang auntie raw. Ante, sabi niya. Ante, ang daming nyug, no? <laughs> Ang tanong, sumagot pa. Wala akong narinig, hindi ko alam kung may narinig kayo. Kayo, may narinig ba kayo? I-comment nyo dyan sa baba kung may narinig kayo. Pero kung wala kayong uh, narinig, i-comment nyo pa rin sa baba. K S P, di ba? Kulang sa paligo. Hindi na nga siya pinapansin na nagbibideo eh. Hindi na natin sigurado kung ante niya ba talaga yun. O baka ante Labrador yun. Kawawa itong tao na ito. Talagang kawawa. Hindi ka na nga sumipot sa hearing ng TRICOM, natatakot ka kasi pumunta ron. <laughs> Ba't kasi naduduwag ka? Ang tapang-tapang mo pag nandyan ka sa camera mo. Napaka-tapang na tapang talaga. Gusto nang manakit eh. Pero ang tanong, pag pinatawag ng TRICOM, pero huwag kang mag-alala ha. Ah, may susunod sa'yo. Gusto mo kasi maging V I P eh. Alam nyo ba ibig sabihin ng V I P mga kapatid, mga kababayan? Alam nyo ibig sabihin? I-comment nyo dyan sa baba kung ano ibig sabihin ng V I P para sa kanya. Yun ang feeling niya. V I P siya. Bobo itong panyong. Yan ang ibig sabihin ng V I P. With that, kagaya ng sinasabi natin dito, booking ka na, boy. Ang problema, eh, problema niya na yon. Kagaya ng sinasabi natin dito, mag-iingat tayong lahat, pwera lang sa mga taong hindi nag-iingat. Ay, may nakalimutan pala ako. May nakalimutan ako. May nakalimutan lang ako. Inaabangan ka na sa TRICOM. Antayin mo yung subpena mo. Gets? Maraming salamat.